Kayo raw po ay kasama sa mga dinukot.
Dalawa po kami dinukot ni Marlon. Nagpapahinga na po kami noon. Tapos bigla na lang pong may pumasok po na mga lalaki sa taas, sa kwarto po namin. Doon sa store, nakita ko na lang po si Marlon, may posas na po, may piring na po sa mata, tsaka po sa bibig. Nakita ko si Marlon na sinaksak na po nila.
Meron po kaming nakuha ng muka nitong si alias Junseda at ito po ay pinapa-identify na lang po namin.
Kilala ito ng mga investigador ninyo.
Yes, sir.
Bakit hindi nyo lang po kausapin itong diretsuhan, itong asset na ito? I'm sure marami siyang maitutulong, maibibigay na impormasyon. Mukhang very evasive po kayo sa mga tanong ko.
Yes, sir. Yes, sir. We will do that, sir.
Umiikot, umikot, ikot.
We will do that, sir.
Ngayon nyo pa lang po gagawin.
We will do that, sir.
Captain, I'm sorry sir ha. Payag ka ba sir, ipa-lie detector test kung okay lang sa'yo para maklear ka rin po sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Magipag-coordinate po kami sa gagawa po ng polygraph test para sa inyo at sa inyong mga tao sir. Bukas sir, babalikan namin kayo sir ha.
Yes, sir. Yes, sir.
Captain Dapek, magandang hapon po sir.
Yes, sir. Sir Raffy Tulfo po, sir. Good afternoon, sir.
Apo, good afternoon. So sir, meron na kayong bagong impormasyon na lead na ibibigay sa amin ngayon. Sabi po sa amin ni Odette. Identify niyo na po kung sino itong si June Seda.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, sino po itong si June Seda?
Ito, sir, si Jun Seda, sir, ay may pangalan, sir, na Mamerto Daposala, sir. Yes, sir.
Ano po ito siya? Police, Barangay Tanod, Traffic Enforcer?
Hindi po, sir. Si Mamerto Daposala po, sir, ay pinanganak noong March 2, 1976
March 2, 1976, okay.
sa Surigao del Norte, sir.
Bay, kompleto ah.
High school graduate,
Surigao, high school, oh, kompleto. Surigao del Norte. Del Norte po.
sir.
Okay.
Yes, sir. High school graduate at siya po ay dating traffic enforcer, sir.
High school graduate. Okay. Ayun. Saan po siya traffic enforcer dati?
Sa hindi ako nagkakamali, sir, is sa Binangonan, sir.
Okay. Nakausap niyo na po yung Binangonan kung saan po siya traffic enforcer.
Yes, sir. Pinapahanap na po namin sa kwan, sir, sa Binangonan, sir, itong si Mamerto Daposala, sir.
Okay. So ito pong information na binigay niyo sa akin, ito po yung binigay ng asset, tama?
Mamerto Daposala, sir. Ito, sir, ay kwan na, sir, dagdag na sa panaliliksik namin, sir. Binigay din ng kwan, sir, at tinignan natin sa database natin, sir, kung meron ng Mamerto Daposala, sir.
Asset. Hindi, kaya nga po, yung June Seda kahapon, wala, blanco po kayo. Di ba?
Yes, sir.
Okay. Tapos ngayon, sabi niyo po, merong asset.
Oh. Nagdagdag na po na impormasyon, sir. Ito na po, sir, ang dinagdag niya, sir.
Yes, nagbigay ng impormasyon yung, dinagdag na niya ito ngayon. Kaya dahil sabi ko, balikan niyo yung asset, kaya binalikan niyo ngayon, nagdagdag tong si asset. Ito po yung dinagdag niya information.
Yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
So itong si asset at saka si Mamerto Dapusala, eh, I'm sure magkakilala. Kasi alam na alam niya lahat eh. History, pati pinanganak, kung kailan pinanganak, saan lugar.
Eh, hindi po, sir. Ang binigay niya lang, sir, yung Mamerto Daposala, sir. Tapos, sinearch po namin sa database namin, sir, kung meron na pong Mamerto Daposala, sir.
Okay. Okay.
At doon sa database namin, sir, may lumabas na Mamerto Daposala, sir.
Paano po nakilala ni Asset itong si Mamerto Dapusala?
Yan po, sir. Eh, tinitignan natin, sir, kung paano nagkakilala tong si Asset saka si Mamerto Daposala, sir.
Yan nga po, sir. Yan nga tanong ko. Paano nga po, sir?
Yes, sir.
Hindi mo tinanong sa Asset. Asset, paano mo nakilala itong si Mamerto Dapusala?
Yes, sir. Additionally, sir, dadagdag ko, sir, ito pong si Mamerto Daposala, sir, ay nahuli na po noon, sir, sa kasong illegal na droga.
Illegal drugs.
Last way back 2017, sir.
Okay.
Yes, sir. So, pwedeng mayroon silang link, sir, na dyan sa ganyang activity, sir.
Okay. Sige po, babalik ulit ako sa aking katanungan. Pasensya na, sir, ha, para makulit po ako dito. Pero pagpasensya niyo lang po. Ako po, eh, gusto ko lang makuha yung katotohanan. So, I'm sure ito pong si Mamerto de Posala at saka yung asset ninyo, kung sino man yon, magkakilala itong dalawa. Tama? Kasi alam niya lahat yung history, pati ba naman yung... Oh, anyway, sabi mo, kayo na pala nag-research. So, tinanong niyo po ba doon kay asset, ano pang alam mo? Kasi kahapon, picture lang, wala siyang alam. Sabi ko, balikan mo. Ngayon, meron siyang alam dagdag. Nagbigay siya ng impormasyon ng pangalan si Mamerto de Posala. Sinabi niya ba pa sa inyo kung saan siya traffic enforcer, itong si Mamerto? Saan sa Binangonan?
Yes, yun pa, sir. Ang pagkakilala po ng ating asset, sir, is siya po ay traffic enforcer ng Binangonan, sir.
Saan po doon? Sa Binangonan?
Yes, sir. Hindi niya na-specify kung saan sa Binangonan, sir.
Saan po? Traffic enforcer siya ng barangay, ng City Hall?
Kung anong... Yes, sir. Hindi niya na-specify, sir. Ang pagkakakilanlan niya lang, sir, ito ay isang traffic enforcer, sir.
Apo. Kwento niya ba sa inyo kung paano niya nakilala ito, si Mamerto?
Hindi niya na po nakwento, sir, pero tinitignan namin, sir, nagkakilala to ito, sir, kasi may involvement sa illegal drugs ito, sir, si Mamerto Dabusala, sir.
Okay. Sandali po. Hindi niya nakwento sa... Opo. Hindi niya po nakwento sa inyo kung paano sila <laughs> nagkakilala. Pero sir, ikaw na po magtatanong, hoy, asset, paano ba kayo nagkakilala ni Mamerto?
Yes, sir. Yes, sir. Yan po ang alamin natin, sir.
Oh, <laughs> kausap niyo lang po kahapon. <laughs> Sige, balikan mo ulit.
Dati, sir, nahuli na to sa illegal na droga, sir, si Mamerto Dabusala, sir.
Hindi sir, hindi po yan ang tanong ko sir. Hindi yan ang tanong ko sir. Ang tanong ko sir, alamin niyo kay asset, paano niyo nakilala ito pong si Mamerto?
Yes, sir. Alam, kan po yan, sir. Siguro, kan yan, sir, nagkakilala to noon, sir, dahil sa involvement nila sa illegal na droga, sir.
Okay, so there you go. Itong si asset at saka itong si Mamerto da Posala ay involved sa illegal drugs.
Yes, sir. Kasi may kaso si Mamerto Dabusala, sir, noong 2017.
So therefore, itong asset ninyo involved sa illegal drugs.
Yan, sir, ay former, sir.
Former.
Yes, sir.
Okay.
Nagbagong buhay na siya, sir.
Nagbagong buhay na kaya kinuha yung asset.
Opo, sir.
Okay. Sorry sir ha, makulit na naman ulit ako, pero maintindihan mo siguro pag makulit ko.
Di naman, sir. Alam ko naman, sir. Gusto niyo lang makatulong din po, sir.
Oh, thank you po, Captain. Now, Captain, itong si asset, kakilala niya si Mamerto da Posala, aka Jun Seda. Now, kayo na po nag-assume, kaya sila magkakilala ay dahil sa droga. Kasi hindi mo natanong, ngayon nag-assume na kayo na magkakilala sila because of droga, illegal drugs, at nagbago na nga itong si asset. Ang gusto ko lang malaman talaga, sir, we have to dig deeper yung involvement po ng asset sa kaso. Because I'm sure, one way or the other, meron pong kinalaman o meron pong alam itong asset na parang tinatago-tago niyo po sa amin, sir. I'm sorry, sir, ha. Kasi, sir, kahapon blanco kayo. Ako pang nagdikta sa inyo na balikan niyo yung asset. Sabi niyo, sige, babalikan niyo. Ngayon, binalikan niyo nga, nagbigay ka ng bagong impormasyon. Sir, matipid kayo sa information eh. Dapat, sir, pag nagbigay ka ng information, buhos na. Sir, parang pigil na pigil ka magbigay ng impormasyon. Sir, I'm sure may kinalaman dito si asset.
We will dig deeper, sir. Kasi, sir, Alam ko naman, sir, gusto nyo makatulong, sir. Gusto nyo ma-expedite tong kaso, sir. Which is yun din ang gusto namin mangyari, sir. Kaya we will dig deeper, sir, kung ano pa ang maikapan natin dito, sir.
Sir, don't look any further or you don't have to dig deeper.
May dadagdag pa natin, sir.
All you need to do is call the asset, okay? Kung talaga naging honest kayo, si asset po ang makakapagbigay po ng linaw, ang makakapagbigay ng susi para mabuksan po at mapasok natin ang kasong ito at makita natin kung ano talaga ang totoong nangyari at sino mga involved dito. He is the key. Bakit hindi niyo po ibigay sa amin off-air yung number ng asset? Ako po magtatanong sa kanya. Payag ka ba?
Yes, sir. Subukan ko, sir, kasi pinoprotektahan din namin, sir, yung identity ng tao, sir.
Trust me, sir, hindi ko po tatanungin sa kanya ang pangalan niya.
Yes, sir. Ibibigay ko, sir, sa kwan, sir, kung kwan siya, sir.
Okay. Now, sir, dalawang tanong na lang. Paano po nakilala itong asset ninyo? Paano po napili ito?
Ito po, sir, ay kwan po to, sir, yung sa may mga activities po tayong ginagawa, sir. Ito po yung mga taong nagbibigay ng impormasyon, sir, hanggang sa karoon ng build, sir. At sir po ay laging nagbibigay sa atin ng impormasyon, sir.
Sorry, Captain, I'll be straight and blunt to you. Hindi kaya po ito yung asset ninyo na nahuli sa inyong drug operation and then after nang mahuli nyo siya, ginamit nyo na siya bilang asset para ma-infiltrate na po yung mga drug activities sa lugar na gusto nyo pong malaman kung sino-sino po ang mga involved sa drugs. Tama? Ginawa nyo na po itong runner, aka asset, ginawa nyo na po ito, kumbaga at the same time, ayoko na magsalita, ayoko nang dagdagan pa. Di ba, sir?
Sir, we cannot personally reveal the crap, sir, on how to do the kwan, sir.
Apo.
Yes, sir.
Ngayon, sir, yung asset, ibibigay niyo po yung telephone number, kakausapin ko lang po siya, sir, kahit na without mentioning his name. Ako na lang po magtanong-tanong sa kanya, sir.
Yes, sir. We will try to contact, sir, the asset, sir.
Kasi, sir, 100% alam po ni asset kung sino-sino po ang involved dito sa kaso, bukod dito kay Jun Seda. Meron pa pong mas mataas ang involved dito kay Jun Seda o dito kay AKA Mamerto Dapusala. Itong si Jun Seda at saka itong si Asset, ito po ay dilis. Hanapin po natin kung sino yung pating na nag-aalaga dito sa mga dilis na ito. Nag-guess niyo po ako, sir?
Yes, sir.
Okay. Meron ka kayang idea, sir, kung sino itong mga pating na nag-aalaga dito sa dalawang dilis kay Mamerto Dapusala, aka Jun Seda, at doon sa Asset?
Titignan po natin sa drug link na ginagawa natin dito sa station, sir, kung mayroon silang connected dito sa drug link natin, sir.
So, sa palagay niyo po, sir, may kinalaman sa drugs ito, yung pagkamatay nitong si Marlon Medina. Drugs itong si Marlon
Maaari, sir. Hindi natin winawala yung anggulong yan, sir.
na maaaring involved siya sa drugs.
Yes, sir.
Okay. Now, paano po nasabi na involved siya sa drugs? Dahil nakapa siya ni...
Kasi itong si Mamerto da Posada, sir, ay involved na dati sa illegal na droga, sir. At nahuli na nga po, sir.
Okay. So, kinukonect niyo po itong involvement ni June Seda aka Mamerto Dapusala, involved niya sa drugs. So therefore, itong si Marlon Medina na kanyang biktima ay maaari ding konektado sa drugs. So parang drug war.
Maaari, sir. Titingnan, hindi po natin sinasantabi yung anggulo na yan, sir.
Good. Now, ito na lang pinaka-last. Kung ganon, yung pala ang inyong pananaw, so bakit hindi nyo kausapin yung asset at ilatag itong kasasabi mo lang sa amin na maaring may kinalaman ito sa drugs? I'm sure makakapagsabi sa iyo ng napakaraming impormasyon itong si asset.
Yes, sir. Kukontakin natin yung asset natin, sir, at alamin natin kung may iba pang impormasyon, sir. At the same time, magkikipag-coordinate po tayo sa adjacent municipality, sir, sa Binangonan, sir, kung meron po silang mga impormasyon dun, sir.
Okay. Ang sinabi lang po ni asset, traffic enforcer Binangonan, yun lang.
Yes, sir.
Pasensya na po, Captain. Una-una humingi po ako ng pasensya sa inyo dahil naging makulit po ako. At the same time, ako rin po ay nalulungkot na ang isa pong pulis tulad po ninyo na isang kapitan pa man din, medyo kulang pa po sa kaalaman sa pag-iimbestiga dahil kailangan ko po kayo diktahan pa, pagsabihan pa, or alam niyo na po kaya lang eh kayo po ay nagmamangan lamang. Kasi po marami ako mga impormasyon na tinatanong sa inyo, gustong makuha, eh parang nahirapan po kayo, para kayo nautal-utal at pigil na pigil po yung mga impormasyon na gusto ko malaman sa inyo na ibigay nyo sa akin.
Sir.
Ang isip ko dyan is either kayo po ay kulang pa sa training, bumalik pa kayo sa academy, o baka naman alam na alam nyo na lahat, kaya lang meron lang kayong tinatago. I'm sorry, sir, for being straight up front to you.
Yes, sir. Actually, sir, this case, sir, is pwede na natin i-file, sir, para makapag-produce na tayo ng warrant dito kay Mamerto da Posada, sir.
Oh, buti na lang.
Para mas mahuli, sir.
Kahapon sabi mo, kailangan airtight case. Kaya huwag tayo magpadalos-dalos, mag-iimbestiga pa kayo.
Yes, sir.
Ngayon sabi mo, magpa-file ka na ng case. Sige, sino papile mo ng kaso?
Yes, sir. We can review, sir, if we can already file para makakuha na tayo, sir.
Ngayon, sir, hindi mo ba tinanong kay Asset sino-sino ito mga kasama ni June Seda, aka Mamerto Dapusala, sa pagdukot dito kay Marlon Medina?
Yes, sir. Tinanong namin, sir, eh, ang kakilala niya lang, sir, is ito si Mamerto da Posada, sir.
Oo nga po, pero si Dapusada lang. Hindi niya kinausap, tinanong si Dapusada, "Oy, Dapusada, sino ba yung mga kasama mo?" Hindi niya tinanong?
Yes, yun lang ang impormasyon na binigay ng asset natin, sir. Doon po tayo, sir, nag-uumpisa ulit, sir, para makakuha pa ng dagdag na impormasyon, sir, to dig deeper.
Alam niyo, sir, at alam ko, at alam natin lahat, na kayo po dyan sa Morong Rizal PNP, aware kayo sa mga nangyari sa kasong ito. Alam niyo po kung sino mga involved. Kaya lang, sir, parang meron kayong itinatago. Pigil na pigil kayo. Maaring hindi kayo kasabwat sa krimen, meron kayong pinagtatakpan lamang.
Wala, sir. Tayo po ay, kwan, sir, nagtatrabaho po ng maayos dito, sir.
Alam ko nga po, sir. Kaya nga sabi ko, maaaring wala kang kinalaman sa krimen dito, sir. Captain, inabsuelto na kita in my own humble opinion. Maaaring wala kang kinalaman dito. However, alam mo kung paano solve itong kaso kung gugustuhin mo. Yun yung ibig ko sabihin.
Kwan, sir.
Everything is in your fingertips, ika nga.
All you need to do is, meron kayong listahan dyan, magtuturo-turo ka lang.
Yes, sir, we are doing, sir, we are doing the best, sir, we can, sir, to finish this case, sir.
You're doing that, you should have done this long time ago. Hadn't that been for me asking you to yesterday to call back the asset, you would not have done anything.
No, sir, we are maintaining, sir, para makakuha ng dagdag information, sir. Coordinate po tayo sa iba pang mga kwan, sir, para madagdagan tong impormasyon natin dito, sir.
Opo, sir. Maraming salamat po, sir, at sinunod niyo po yung aming kahilingan na balikan yung asset at ito nga, binalikan niyo nga at nakapagbigay sa inyo ng karagdagang impormasyon. However, kulang pa rin ulit yung mga impormasyon na ibinigay ng asset kaya babalikan niyo ulit mamaya para bukas pagbalik namin, meron na ulit kayong karagdagang impormasyon. Captain, sir, tama po.
Yes, sir, we will try to contact the asset.
Ganito po, ano, pag binalikan niyo po ulit si Asset, pakitanong lang po kay Asset yung eksaktong pinagtatrabahuan nitong si Mamerto Dapusala kung saan siya traffic enforcer at bakit siya may baril. Number one. Number two, kasi sinabi po ninyo na ito pong si Marlon Medina, yung biktima, maaaring involved sa droga kasi nga itong si Jun Seda, aka Mamerto Dapusala, ay involved sa drugs. So dinudugtong nyo lang po, di ba? So pakitanong na po kay Asset, paano po na-involved sa drugs itong biktima? Di ba, sir?
Yes, sir, we will establish, sir, kung meron tayong ma-establish na link, sir.
Sige po. So, sir, pwede ba namin kayo tatawagan bukas para sa karagdagang impormasyon tungkol po dito sa pagkatao ni Asset at saka kay Mamerto Dapusala, aka Jun Seda?
Yes, sir, kung may maidadagdag po tayong impormasyon bukas, sir.
Okay, sige sir. Salamat po, Captain. Mabuhay po kayo. Tatawagan namin kayo ulit bukas.
Yes, sir. Thank you, sir. God bless, sir.
Thank you po. Ang pinakamaganda nito, ipatawag itong si Captain Dapeg sa Camp Crame and then obligahin itong si Dapeg na i-produce si Asset. Solved na tong kaso eh. Actually, solved na to eh. And how it will be solved, it depends on the PNP in Morong, Rizal if they will be honest enough to share with the proper authorities yung talagang pagkatao nitong si Asset. Kasi si Asset ang susi, ang magbubukas sa pinto na para makikita yung paano nangyari at bakit nangyari itong krimen ito. Pag na, ito po ay naidala namin sa Camp Crame, believe me, believe you, masusolve natin. Lalo pa yung bagong chief PNP natin, masigasig. Jomar, Joshua, and Queenie, magandang hapon sa inyo.
Magandang hapon po.
Narinig nyo yung aking pag-iimbestiga, pagtatanong-tanong kay Captain Dapeg.
Opo.
Meron sinasabi itong si Captain Dapeg na maaring involved daw sa drugs ang papa ninyo.
Naku po, mukhang malabo po yun, Sir Raffy.
Kasi nga raw, itong si yung suspect na si Jun Seda, aka Mamerto Dapusala, ay involved sa drugs at nahuli noong 2017. So parang dinudugtong niya. Tapos yung si Asset na kaibigan ni Jun Seda, kaya natin nalaman kung sino si Jun Seda, ang tunay pagkatao niya, ay involved pareho sa droga. Therefore, itong inyong tatay involved din daw sa droga.
Kasi po nung nakaburol pa lang po si Papa, pinaparatangan na po siya ng ganyan eh, na kesyo, yung paratang po na yun, nanggaling po mismo kay Mama, na may nakitaan daw na droga sa sasakyan, tas 15,000 cash. Kaming mga anak naman po na saksi kung paano niya kami pinalaki o kaya tinaguyod sa hirap. Hindi naman po yan ang nakikita namin sa kanya.
Ano pong negosyo ng tatay niyo po? Matanong ko lang.
Nagpapautang siya sa mga tao.
Saan po siya kumuha ng puhunan sa pinapautang niya sa mga tao?
Sa pagkakaalam ko po, nanghihiram po siya sa bangko eh. Pinapaikot niya lang din po.
Okay.
Bukod po doon, may mga paupahan din po kasi siya eh. So, sapat na po yung negosyo na yun.
Po, sir.
Ba't pa po siya gagawa ng illegal?
Opo, naiintindihan ko po, sir. Sir, nagtatanong lang po ako para sa kapakanan din po ito ng lahat.
Opo.
Kasi marami rin po mga nagtatanong, ano po, nagtataka rin.
Opo.
Lalo pat inuugnay na po ng mismong pulis na yung tatay niyo po involved din sa drugs para maklear natin kung kinakal maklear yung papa ninyo.
Opo.
That's what I'm doing right now with this line of questioning.
Opo, sir.
Kasi lumitaw na maraming properties po itong inyong tatay. Saan po siya kumuha ng pera para makabili po siya ng maraming properties?
Opo. Sir Raffy, hindi naman po yan ano eh. Hindi naman po yan sabay-sabay binili. Kumbaga, taon-taon po nagpupundar po siya sa sarili niya for future niya po.
Anong trabaho niya po before na siya po ay naglulong sa bangko para magpautang?
Pagkakaalam ko po, na trabaho ni Papa dati sa RFM po. Isa po siyang ano doon, checker po siya.
Okay.
Tapos may mga products po doon na mga nakukuha niya sa murang halaga po. Sila, magkasosyo po sila ni Mama doon dati po. Tapos yung mga products na binebenta po nila sa murang halaga, yung katulad po ng mga gatas, yung mga delata po. May mga tao po sila, marami pong kumukuha sa kanila kasi nga po mura lang. Tapos doon po, nakakaipon po si Papa. Nakapagpatayo po sila ng tindahan, yung store po namin. Tapos kasabay po no, nakakapagpautang po sila.
Yun.
Kasama po si Mama nun.
Maliwanag. So, nag-start sila sa small business, parang bumibili sa RFM dahil empleyado siya doon, yung mga nabibili nilang mga produkto doon, ayon dito sa anak, ibinebenta rin na pinapatubuan. And then later on, nagpatayo ng grocery store, and then after the grocery store, nakapag-ipon, nakapagpundar. Yun yun. Yun yung sinasabi ni Queenie. Whether it's true or not, well, at least yun yung kanyang sinasabi sa atin. So, at least, yan, doon sa mga PNP na nakikinig sa atin ngayon, para nang makita nyo na fair tayo rito, na nagtatanong din tayo. Sige po, Miss Queenie, iakyat po namin to sa Camp Crame. Yung Camp Crame na mag-iimbestiga kasi sa nakikita ko medyo kapos-kapos ang ginagawa investigasyon ng Morong Rizal PNP, okay?
Opo. Maraming salamat po, Sir Raffy.
Bukas sa tawagan namin kayo ulit. Hopefully, meron na tayong bagong impormasyon na naman.
Opo.
This time, bukod sa Morong PNP Rizal, sa Camp Crame na. Kasi may appointment kami sa Camp Crame tomorrow, okay?
Okay po.
Sige, thank you.